Unsay Tagalog sa kamot? Pambansang hayop.
Baka!
Ano ang pambansang laro? Tagalog sa color green.
Linaw!
Ano ang pambansang ibon?
Maya! Maya! Sa una noon, Maya!
Ano ang pambansang kasuotan? Tagalog sa ngipon. <laughs> Ano ang Tagalog ng lips?
Mauin!
Ano ang Tagalog ng tiil?
No! Knees! Knees!
Ano ang Tagalog ng lawas?
Shoulder!